Mano-manong inaararo ni Ronnie ang lupang kanyang sinasaka. Kwento niya, hindi madali dahil inaabot anya ito ng halos 2 buwan.
Mahirap po, yung sa amin sa bundok po, ginagano namin po yung ano, yung sa sako, binaano, yung hindi pinupuntok ba? May ano dito, may tali dito. Pag gabi, sumasakit naman. O, mahirap ng ano, para pag umaga, wala na naman, magtrabaho na naman.
Ang problemang yan ni Ronnie may kasagutan na dahil isa siya sa nabigyan ng kalabaw. Kaya mas mapapadali na anya ang kanyang trabaho at mapapadali ang kita.
Salamat po sa WD, ang tulong na binigay sa amin ng kalabaw nito.
Isa lang si Ronnie sa 127 na benepisyaryo ng Pag-abot Program na nabigyan ng kalabaw sa Porac, Pampanga sa pangunguna yan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Bahagi ito ng pagbibigay ng pangkabuhayan sa Aeta community na pangunahing pinagkakakitaan ngayon ay pagsasaka gaya ng pagtatanim, pag-aalaga ng hayop at poultry production. Nabigyan din sila ng kagamitan sa pagsasaka gaya ng asarol at gareta.
Alam niyo po, nung pinag-aaralan namin itong sitwasyon po ninyo, ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. Yan ang nagbibigay buhay. Kasi dahil napakahalaga nito, dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo, ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino.
Namahagi rin ang Pangulo ng financial assistance kung saan nasa 1,200 na benepisyaryo mula Barangay Planas at Kamias ang nakatanggap ng tig 10,000 piso.
Ito po ay bahagi lamang ng aming mas mahabaang programa. Hindi po ito lamang at patuloy po kung ano yung pangangailangan po na makakapagpaganda, magdadala ng kaunting ginhawa sa buhay ninyo. Sinasabi ko nga, pagka kuminsan, pagka yung mga meron kaming nabibigyan ng kaunting benepisyo, ay nagte-thank you. Huwag na kayo mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya ipera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Bumisita rin ang punong ehekutibo sa Katutubo Village Elementary School kung saan namahagi naman siya ng school supply sa 127 na estudyante at dalawang unit ng Starlink para mas mapalakas ang connectivity sa lugar, lalo na sa pag-aaral ng mga estudyante.